Pero ano ba yan? Kanina pa ako nang katok na katok sa pinto ah. Pati mo ko pinagbubuksan. Ano nangyari sa'yo? Nag-inom ka pa.
Kasi ganun, pre. Pag nila akong iniiwan, di ba kulang ko? Di ba mali sa akin?
Babe, may nakilala kasi akong bago eh.
Ha? Yung bago? Kaibigan?
Hindi. Gusto ko makipag-break sa'yo kasi na-realize ko may mahal akong iba.
Parang iba yung aura mo. Kanina ka pa tulala ah. Babe. Uy, babe.
Hindi, Jerwin, kasi hindi pa pala ako ready sa relationship.
Ah, Jerwin, gusto ko na kasi sana talaga makipaghiwalay sa'yo.
Ha? Bakit?
Naalala mo ba si Tita yung kinukwento ko sa'yo lagi?
Oo. Bakit?
Pinapasunod niya na kasi ako sa US and gusto niya na doon ako mag-study. Hindi ko rin kasi kaya LDR eh.
Naging mabuting boyfriend naman ako ah. Oh, pre, sabihin mo nga sa akin, ano mali ko?
Ba naman to? Wala namang kulang sa'yo. Saka, malay mo sila yung may mali. Di mo sila deserve. Maghanap ka ng iba. Saka huwag mo sayangin yung buhay mo sa pag-inom ng alak.
Pre, ito na nga lang nagpapasaya sa akin eh. Ano ba yan, pre? Matulog na nga tayo.
Huwag na nga uminom. Punta ka na sa kwarto. Kung alam mo lang, Jerwin, matagal na kitang gusto. Mas mabuti na tong ako lang nakakaalam kaysa naman na may masaktan ang isa sa atin. Ayaw kita kasing nakikitang nasaktan eh. Jerwin, teka lang. Teka nga lang, Jerwin. Ba't mo ko iniiwasan? Pati sa cafeteria. Kanina ka pa. Akala ko nga nandito ka sa bahay kasi galing ako dyan kanina. Eh wala ka pala. Di ba sabay tayo pumapasok ng paaralan? Ba't naging ganito? May nagawa akong mali sa'yo?
Carlos, mas mabuting iwasan mo na lang ako. Hindi ko yung may problema. Ako.
O tol, anong problema?
Tol, nalilito na ako eh. Mas masakit pa yung break up ng mga ex ko kasi nararamdaman ko ngayon. Ang hirap pala pag sarili ang kalaban.
Hindi ko maintindihan eh.
Narinig ko kasi si Carlos nung nakaraan. Gusto niya raw ako. Maramdam ako ng saya. Pero, hindi ako yun eh. Hindi ko matanggap yun.
Alam mo tol, huwag mo pahirapan yung sarili mo. Walang masama kung ganun yung nararamdaman mo. Saka tol, walang ibang makakatanggap nun, kundi ikaw lang din. Huwag mo ikulong ang sarili mo sa kasinungalingan. Tandaan mo tol, tanggap kita, kahit ano ka pa.
Salamat, tol ah. Parang busy kaya yata, Carlos ah.
Ba't nandito ka?
Bakit? Ayaw mo ba?
Ah, alam ko na. Alam ko na kung ba't nandito ka, no? Kasi galit ka sa akin, di ba? Okay, sige. Malaya ka. Kung ano mga dapat mo pwedeng sabihin sa akin.
Nagalit ako sa nararamdaman ko. Dahil gusto kita. Alam mo, Carlos, tinutulungan kong sarili ko na tanggapin yung katotohanan na nararamdaman ko. Sinusubukan kong lumabas sa comfort zone ko. Kaya, Carlos, bigyan mo lang ako ng kunting panahon para mapatunayan ko sa sarili ko na totoo bang nararamdaman ko para sa'yo.
Ba't ka naman ganyan? Ano mga sinasabi mo?
Eh, Carlos, aalis kasi ako eh.
Aalis ka? Ba't ka aalis?
Sa US muna ako titira. Kila mama.
Okay, sige. Kung yung gusto mo. Decision mo yun eh.
Carlos, huwag kang magagalit pero gusto ko lang naman kasi linawin ang lahat eh. Tsaka para pag minahal na kita, buong-buo na yung sarili ko. Mahal kita, Carlos.
And I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands.